Mga idol, alam mo na ba ito? Pinakamagandang falls sa Mauban, Quezon. Samahan niyo kami sa aming adventure ride. Let's go, puntahan natin ito.
After all the caring and the laughter, no one else like you. I am not a preacher with this sermon. I'm so in love with you. Is to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life.
So ayun guys, nandito tayo sa Barangay Alitap, Mauban, Quezon. So bali, nasa isang oras kaming nag-rides. So bago makarating dito. So motor lang yung sinakay namin. So kaya medyo mabilis. Pagdating nyo dito sa starting point, so ito yung nakalagay. Oh. 15 minutes na maglalakad tayo. So maganda naman yung daan. Simentado siya. So kaso tao lang talaga. Hindi pwedeng ipasok yung motor. So meron din ditong entrance. Kaso ngayon walang tao. Pinayagan kami na libre na lang daw. Wala kasing naka-duty. Kaya dito yung entrance, oh. 50 pesos, 40 yung entrance. Pag kayo pupunta rito, mag-ready na lang kayo ng pang-entrance. So tara, start na tayo maglakad. Let's go!
And I'll never forget your love. You and I were meant to be sweet as falling from the sky.
Ayun, ganda naman pala ng daan. So, ngayon, may dalawang daan, di na natin alam. Bungad pa lang. <laughs> Alin kaya dito? <laughs> Kaliwa, kanan. Testing natin yung kaliwa. <laughs> Ah, wala. Karwas yun, karwas. Karwas pala, hindi pala yung daan. Kala ko yung daan agad eh. Ayan, ganda ng daan, no? 15 minutes daw.
Okay. For today's video day. Ana-ana pud mi diri sa Mauban. Alitap Falls. 50 minutes lang day, mga bays. Pasulod diri adapita. Paingon daw dito sa atong ligo-liguan. Yung tawag lang tubig gikan sa bundok ba nang mahulog bitaw. Pulos may tawag lang sa ato ila diri. Sa ato dito nga ambot. Ah. Eh, lakaw-lakaw lang. Relax lang ang ano ba?
Bikang-bikang sa tiil. Oh. Di mo tanawa ng isa. Si Boss LIM'S Vlog. Chill <laughs> chill chill lang kayo. Oh. Pero abi ninyo guys, kuan ba? Ang mintras ng hatag ng mga sticker diri ah. Na nakaingon ay nakita na namo ni. Nakita na daw niya. Pwede diri. Maligo. Safety naman oh. Dili siya as in lalom, laom ba? Kung sa Tagalog ay hindi siya masyadong malalim. Charish. Oh. For today's video ray, oh. Tanaw na na amo nang na ano. Kung saan na amo na amoy na ba? Nasilip na, nalili na, nalili. Ayan ang mga buko sa tubig. Eh. Mo ni among pan. Mo ni agianan. Ngani lang siya. Simento siya tanan. Sugod dito sa entrance. Asa na ipang tudlo. Oh. O, di ba? Dagko kayong bulot sa tubig. Pero kuan, dili lisod ang agyanan. Ngani gid siya agyanan. Sugod dito sa entrance. Nindot ilang pagkakuan, gisa gimuan yun nagtuyo ba? Okay ni wa pa na human oh. Pero lagi yung gimuan para ang mga mo ni diri dili maglisod. Pero naka swerte lang kami karon, matimingan na mo kay wala daw dito ang nagbantay kita pa sa center. Oh. Uy. Ana, nalili na. Grabe. Ganda. Nindot kay guys.
Wow.
Oh. Pero nindot ah. Di mo mamanghay. Oh. Safety pod may likuan sa mga bata oh. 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 Di ba? Oh. Oh, pwede ang mga bata. Oh, kana day, kana. Oh, pagkanindota day. Nindot kay guys. Sada yun. Sa daga na mo naagyan nanian nga falls. Murag kini gyud. Mga nindot man guys, pero kini ma-appreciate niyo siya kay ngano mula sugod pa sa entrance sa imo agyan dili na kapoy ba. Nya simentado nindot gyud ang dalan. Dili na po.
Finally mga idol, narating na natin ang Alitap Falls.
Bisan pa dala mo bata.
Tara na, let's enjoy the beauty of waterfalls.
Safety good.
Hey Jude, don't make it bad. Take his sad song and make it better.
Remember to let it into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let it under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. God will know that it's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Na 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 na. Yeah, do don't let me down. You have found her, now go and get her. Well, remember.